So, yun. Sa mga gumagamit na load balancing, reverse proxy. So, meron akong ginawa dito. Kasi, isa sa problema ko din yan eh. Yung load balancing, yung reverse proxy, failover. Kasi sa company namin ay gumagamit din kami niyan. Nga lang, ang nagiging issue ko dyan, pag may mga gusto kong gawin sa load balancing mo na hindi mo magawa dahil una, hindi pwede dahil may sinusunod kang pattern or kung ano paano nila dinesign yung proxy nila or reverse proxy nila or yung load balancing nila. Tapos, may kamahalan, yung iba. So, ma-meet man yung gusto mo, medyo may kamahalan siya. Diba? So, naisip ko, edi gumawa na lang ako ng sarili kong load balancing, reverse proxy, failover. Kasi isa lang naman sa gusto kong gamitin sa load balancing is yung example, may dalawa kang servers. Yung isa doon nag-offline or nag-down. So, dapat yung load balancing mo, hindi niya na yun ginagamit or pinupuntahan. Ayun, na-cut ako doon. Medyo hindi kasi maganda yung <laughs> pakiramdam ko eh. May sipon at ubo. So, yun, balik tayo dun sa load balancing na hindi ko nagugustuhan sa mga ginagamit ko ngayon tulad ng NGINX, yung ano pa. Now, kunyari, nag-down yung isang server mo. O dalawa yung servers mo, di ba? Nag-down yung isa. Si load balancing mo, chinecheck niya pa rin lagi yun or binabatuhan niya pa rin ng traffic yun. O pinipili niya pa rin yun. Kasi hindi naman niya nalalaman kasi kung nag-down yun or hindi eh. Depende na lang kung medyo maganda yung ginagamit mo or siguro meron lang akong hindi alam gamitin sa ibang load balancing. So kung may mga magagandang load balancing dyan na nagamit mong makakanood nito, i-comment nyo kung ano yung mga nagamit nyo na maganda. So, yun, balik tayo doon. So, ang ginagamit ko kasi sa ngayon ay yung NGINX. Although ginamit ko rin yung Windows Server, kaya lang may mga ayoko lang sa kanila. So, yun lang. So, or, ayun, basta may mga iba kasi. Tulad niyan, example ko na lang NGINX. Pagka nag-down yung isa mo server, hindi niya alam yun. So, ang gagawin niya, pwede mo lagyan ng request timeout or yung timeout. So, for example, nag-down yung isa, pwede mo set ng 3 seconds. Pag hindi siya nag-response within 3 seconds, lipat siya sa isa. So, di ba? Kung lahat ng servers mo ay online or working, up and running, ang bilis ng load balancing mo, syempre. Kasi nagre-response agad eh.
Ang problema dyan, pag nag-down na yung isa, bumabagal na yung website mo. Or pwedeng mag-down or mag-offline yung isa. Minsan gagana, minsan hindi. Gagana, hindi. So, yun yung nagiging issue namin. So, kaya nag-isip ako, paano ko masusolusyonan yun? So, gumawa ako ng sarili namin version. Ginamit ko muna to para sa personal project ko lang. So, para matesting, after ko magawa, tinetesting ko pa rin. Tapos, ginamit ko muna sa personal project. Nung naging komportable na ako gamitin sa company namin. So, ayun. Ginamit ko na siya sa company namin. Sa ngayon, ginagamit na siya. So, okay naman. Wala naman ako nagiging problema. Kasi ang isa sa kagandahan sa ginawa ko ngayon ay may email notification tsaka SMS. Yung SMS nga lang ay pang Pilipinas lang muna. No? So, meron tong SMS at saka email. Nga lang sa ngayon, dito sa Git na ginawa ko, tinanggal ko muna yan. Kasi minsan nag-email siya or nagsisend siya ng SMS kahit hindi naman talaga nag-down yung server. So, minsan nagkakaproblema pa ako doon. So, inaayos ko pa yun sa part na yun. So, ayun. So, ngayon, eto siya, no? So, reverse proxy, parang Nginx, load balancing, Nginx. Ngayon, ang kinaibahan lang niya, meron akong ginawa dito yung SH monitor. So, ang trabaho niya ay yung sine-check niya yung server health ng ano mo, kumbaga, ng server mo. Inaalam niya kung online ba siya parate o offline siya parate. Then, ina-update niya yung load balancing natin. So, ito yung config niyan. So, dito mo isi-set yung mga servers mo. So, dito ka maglalagay kung ilan ng servers mo. So, sa ngayon, by default, ang nilagay ko lang ay dalawa. Tapos, pwede ka pa mag-add dyan. Kahit ilan ang gusto mo, walang problema. So, yun. Yan. So, yan. Ang load balancing na ginawa. So, pwede nyo gamitin. Nasa sa inyo yan, no? Kung gusto nyo gamitin, explore nyo. Walang problema. Safe yan. Wala kayong dapat ipag-alala dyan. No? Yun, demo time tayo ngayon. No? Tapos, bale, dito, ipunta lang tayo sa release para ma-download natin yung file, no? So, click nyo lang yung latest parate. Tapos, bale nga pala ito. Gumagana lang siya sa ngayon sa IIS or sa Windows. So, next ko dyan is yung para sa Linux based naman. So, sa ngayon, pakita ko lang muna. So, meron ako tatlong servers dito. Ito ang magiging load balancing natin. So, ito yung magra-run ng program na ginawa ko. Itong dalawang to na nasa left. Ito yung US server. Ito yung Singapore server. So, meron tayong dalawa dyan. So, ito yan. So, IIS yan. SG server. And dito, So, yun. Bali, meron tayong dalawang server, di ba? So, Singapore, US. So, ito yung gagamitin kong demo. So, magkaibang IP address yan. So, para malaman nyo ito. Yan. Tapos, ito. So, bali, nasa AWS tayo, no? Ito rin. AWS din to. Ngayon, i-download na natin yung file, no? Para magamit natin. So, download. Bali yan, na-download na natin. So, open lang natin yan. Extract natin. Yan. Ngayon, ilagay natin sa directory o folder na gusto natin. So, yan. Ngayon, gawa tayo dito sa drive C. Gawa tayo dito. Ytdemo.reverse p na lang, no? Yan. Nakamay natin yan. Ilagay natin dyan yung file. Ito. Lahat yan. So, i-drag na lang natin dito. Yan. Tapos, kailangan ngayon natin mag-create ng website dito sa IIS. Lagay natin dito, yt.demo.reverse p. As locate natin yung physical path. So, the drive C, itong folder na to. Lagyan na ng port, 9000 na lang. 9000. Dito, dahil ano to eh, AWS, okay na yan. So, meron na tayo dito. Tapos, i-set natin yung permission pala. Sa IIS, lagi nyo gagawin to. Pwede nyo sa ngayon siguro, pwede natin IIS, I, USS. Ayan. Tapos, add na rin natin ito. Ito ba? Balik, wala. Ay. Ayan. So, kung ayaw nyo ilagay yan, <laughs> pwede nyo ilagay everyone para tapos na lahat. So, yan. Ngayon, testingin natin kung magra-run siya. So, ayan. Gumagana siya. Kasi hindi. Ay, hindi pala. Nakash lang siguro yung kanina. So, yan. Hindi siya gagana. Bakit? Kasi wala pa tayo sineset up na server. So, paano yun? Punta tayo dito. Itong config na to, kailangan natin i-set up yan. So, kailangan natin ilagay dyan yung IP address ng mga servers natin. So, paano yun? Diba? So, ayan. So, Bali, ito pala, i-make sure nyo lang yung port nyo ay naka open sa firewall natin, sa inbound, no? Inbound, iset nyo yan sa firewall. Firewall ng Windows at firewall ng AWS. Kung naka-AWS kayo, so kailangan nyo iset yan doon. So, hindi ko na ipapakita yan. So, ngayon, para malaman natin na working tong port na to, kunin natin tong IP address na to. I-copy na, i-paste natin dito. So, pag in-enter ko yan, dapat ganyan siya, lalabas. Diba? So, i-copy ko yan. I-paste ko dito sa server dito. Kasi ito yung Singapore. Paste natin dyan. Save. Ganon din dito sa kabila. Refresh natin to. Copy natin yung IP. Testing natin. So, ayan. Working. Lagay ngayon natin dito. Ayan. So, ulitin ko, magkakaibang server yung mga yan. No? So, ayan. So, i-close na natin to. So, okay na tayo dyan. Ngayon, kailangan na natin i-run tong si SH Monitor para mag-generate siya ng file para sa load balancing. So, para mag-update si load balancing. So, ngayon, pag ni-run natin ngayon yan, ayun. So, i-run ngayon natin to si SH Monitor. So, pag ni-run natin yan, oops, lalabas to. Normal lumabas yan kasi meron tayong Windows Defender o Microsoft Defender. Normal lang yan. So, i-run nyo lang yan anyway. Then, lalabas tong screen na to. So, mapapansin nyo, na-check nyo yung server na to, itong dalawa, at nag-update siya. So, ngayon, pag nirefresh ko to, meron na siya. Diba? So, pag nire-refresh ko yan, nagbabago yan ng location. Nasa US, nasa SG na. So, alternate siya, di ba? Ngayon, para ma-check natin naman yung server health niyan, mag-open tayo ng tab. Open tayo ng tab. Ayan. So, gawa tayo dito ng localhost. Yan. KPA/server health. So, yan. Meron tayong server health dito na makikita nyo siya. Ayan. Kung ano yung nangyayari dito. Kasi kung nakarun to sa service ng Windows, hindi mo na yung makikita. So, kaya gumawa rin ako dito ng server health checking natin. O yung live, ano niya. O yung real-time monitor mo. So, kung ano nangyayari dyan, makikita mo rin dyan. Diba? So, ngayon, i-demo ko ngayon. Magda-down tayo ng isang server. So, paano mangyayari kung, kumbaga, ano mangyayari pag dinown ko yung isa sa mga servers natin, no? So, refresh natin to.
Yan. Pakita ko lang muna, ha. Yun. Itatry ko ngayon i-down alin sa dalawa dito. So, try ko muna tong si Singapore. Diba? Pero bago yun, ipapakita ko tong server health natin. Tignan nyo kung ano mangyayari. So, pag dinown ko tong si Singapore, i-stop ko lang tong IIS na to. Then, babalik ako dito. Tignan nyo yung mangyari yan. Nag-down siya at nag-update ng load balance, di ba? Pag tinignan ko dito at ni-refresh ko to, hindi niya na ipapakita si Singapore. Di ba? Wala na si Singapore kasi wala naman na siya eh. Hindi na siya kailangan kasi offline siya eh. Ba't ko pa siya kailangan puntahan, di ba? So, hindi mo mararamdaman, di ba? Wala na. Ngayon, ang kagandahan dyan, so kung babalik tayo ulit dito. Let's say si Singapore nag-online ulit, bumalik, okay na. Medyo may delay lang to kasi pagka nag-online na ulit, hindi naman siya yung kailangan mawala agad, ay pumasok agad eh. So, medyo may delay lang siya na siguro mga 20 seconds. Pero yan, nag-update na. Bumalik na siya. Diba? Yun, diba? So, bumalik si Singapore. Diba? Ayos na. So, ngayon, eh, what if naman ito naman si US ang nag-down. Diba? Okay, down natin siya. Refresh, refresh natin to. Ayan na. Diba? Dahil, ayan na. Ay, kung mapapansin nyo, hindi pa nag-update, mabagal. So, yan, isa pa yan sa kailangan ko i-fix. So, pero pagka, ayos na, hindi mo na mararamdaman yung delay. So, yun. So, maganda, nakita nyo yan. O, nasama dito. Kung hindi pa nag-update yung load balancing natin, lagi pa rin kasi pupuntahan yun eh, di ba? May delay. So, babagal yung loading. Pero ngayon, dahil nag-update na siya, okay na tayo. So, mabilis na siya. So, di ba? So, siguro okay lang na ma-experience yun, yung ganon. Basta, hindi yung magiging pangmatagalan siyang ganon. So, siguro mga 1 to 2 seconds lang siya. Then, once na nag-update na yan, lahat na okay na. Diba? So, ito rin yan. Mag-update din to. Diba? So, ibalik natin ngayon si US. So, dito, ang kagandahan pag nag-online ulit kasi yung server mo, wala kang mararamdaman di. Ma-delay. Bigla na lang siya bibilis. Di ba? So, yan. Magugulat ka na lang, uy, nag-iiba-iba na siya. Di ba? Yun yung kagandahan dito. Ngayon, itry naman natin siyang i-point sa domain. So, yan, gusto mo na siyang ilagay sa domain. Ito kasi naka localhost lang, di ba? Gusto mo maging accessible siya sa lahat. So, sa kahit saan lugar. Oh, pwede na ngayon natin gawin yan.
Ayan. So, ngayon, ang gawin naman natin, magawa tayo ng domain, no? I-add natin siya sa domain natin. So, ayan. Meron tayo. Kukunin natin yung IP address ng network, ano natin, ha, ng network load balancing natin. Hindi yung dalawang server sa left. Hindi ito. Ito ang kukunin natin. Kasi, dito nakaset yung program na ginawa natin. So, pupunta lang tayo dito sa, ano natin, sa DNS. Nasa inyo, ano DNS ang gamit nyo? Gamit ko, Cloudflare. Paste ko lang dyan yung IP. Again, ulitin ko ha. Dapat yung IP address nung load balancing o yung reverse proxy ang gagamitin. So, ayan. Save. So, andyan na siya. So, dapat, ngayon, ang gagawin natin, dito sa IIS, i-add natin yung domain. Binding tayo ng domain. So, dito lalagay natin, make sure natin naka HTTPS na tayo dito. Yan, okay lang yan. So, yt.demo.portforward.link. So, ayan yung ginamit kong domain. Set natin yung self-certificate ng IIS. Yan. So, ngayon, pagka in-access ko to, dapat lalabas yan. So, ayun na. So, ayan. So, kung makikita natin, ayan na yung domain natin, di ba? Naka-SSL na yan. So, kasi ginamit ko si Cloudflare. So, ang Cloudflare kasi, matic kasi yan eh. Diba? So, yan na. So, pag nire-refresh ko yan, so, kung mapapansin nyo, refresh lang ginagawa ko. Walang, hindi nagbabago yung server natin kasi may mga DNS or browser na kinakas kasi yung, ano mo eh, yung website eh. So, i-hard refresh natin yan. Doon magbabago. Diba? Hard refresh, yung kung pag Windows, Control Shift R, pag Mac, Command Shift R. So, yan. Hard refresh lang. So, yun na. So, ngayon, i-down natin to si Singapore. Then, i-hard refresh mo lang. Hard refresh. Ayan na. Hindi mo na nararamdaman si Singapore. Wala na siya. Diba? So, yun ang kagandahan sa reverse proxy na ginawa natin. Sa load balancing din. May failover siya. Ayan. So, ito yung nagustuhan ko kasi hindi mo, kumbaga kung wala na siya, offline na siya, ba't pa siya nasa load balancing list mo, di ba? So, kailangan mo na siyang tanggalin para hindi na siya laging pupuntahan o sine-check. Kasi isa pa sa magiging pabagal yun eh. So, yun yung sa ano ko pananaw ko at experience ko. So, again, maaring sa iba ay merong mas magandang load balancing. May mga Magagaling sa load balancing. So, kung meron dyan, comment nyo lang kung ano maganda. Diba? May mga alam din ako na load balancing na maganda tulad ng AWS. Nga lang, sa AWS kasi, ang load balancing nila naka-point na agad sa EC2 mo, yung mag-auto-scaling ka, mga ganon. Gusto ko kasi yung may sarili akong control. Yung hindi lang sa isang provider lang ako nag-access. Gusto ko marami akong control. For example, meron akong server sa DigitalOcean, sa Linode, sa AWS, and gusto ko naka-load balancing yun. Diba? So, para magawa ko yun, gagamit ako ng iba tulad ng Nginx o Windows Server or ano pa, ano yung mga meron. Diba? Pero medyo hindi nami-meet yung gusto ko doon. So, kaya gumawa ako sarili kong version. So, kaya ito yung dinedemo ko ngayon. So, ito. So, ngayon, okay na. Nag-work na siya. At proven and tested ko na siya. No? So, i-run ko ngayon itong Singapore para matesting natin. So, siguro dito lalagyan ko na lang, i-update ko yung pag-update niya. For example, na-detect na ng program na nag-update ng isa, real-time update na. Kasi mabilisan. Sa ngayon kasi mayroon akong delay na ginawa. Siguro baguhin ko lang yun para mas mabilis, mas mas optimize. Hindi mo mararamdaman yung delay o ano man. So, yun. So, ayan ang reverse proxy and load balancing and failover. So, yan. So, ayan. Yan lang ginawa ko. Bali, yun lang. Salamat.